Ang kasaysayan ng Japan sa Pilipinas, lalo na noong World War Two, nineteen forty-two nineteen forty-five, ay ang pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas, kung saan nilabag ng Hapon ang Pilipinas at nagkaroon ng matinding pagtutol ang mga Pilipino sa pamamagitan ng mga gerilya. Nagresulta ang pananakop sa pagtatayo ng Second Philippine Republic at pagtuturo ng wikang Hapon at kulturang Hapon, habang may malawakang paglaban mula sa mga gerilya at pagsuporta sa mga Hapon ng mga Pilipinong kooperatiba tulad ng Makapili. Nang matapos ang digmaan, napalaya ng mga Allies ang Pilipinas at naging malaya ang bansa noong nineteen forty-six. Mahahalagang pangyayari, pananakop, nineteen forty-one nineteen forty-five. Nagsimula ang Japanese invasion ng Pilipinas noong December eight, nineteen forty-one, bilang bahagi ng kanilang Greater East Asia War at ang mga Hapon ay nanatili hanggang nineteen forty-five. Hukbalahap. Nabuo ang Hukbalahap noong March twenty-nine, nineteen forty-two, isang kilusang gerilya na lumaban sa mga Hapones. Bataan Death March, April nine to seventeen, nineteen forty-two. Naganap ang Bataan Death March pagkatapos ng pagbagsak ng Bataan noong April nine, nineteen forty-two. Second Philippine Republic, nineteen forty-three. Nagtatag ang Hapon ng Second Philippine Republic noong October fourteen, nineteen forty-three, na pinamunuan ni Jose P. Laurel. Pagpapakalat ng kulturang Hapon at Tagalog. Pinalaganap ng mga Hapon ang kulturang Hapon at ipinaturo ang Tagalog bilang pambansang wika. Philippine Resistance. Aktibong lumaban ang mga Pilipinong gerilya sa Hapon sa buong pananakop. Paglaya ng Pilipinas, nineteen forty-four nineteen forty-five. Naging bahagi ang paglaya ng Pilipinas sa kampanya ng Allies sa W S na nagtapos noong August fifteen, nineteen forty-five, kasabay ng pagtatapos ng digmaan sa Pasipiko. Implikasyon sa Pilipinas, kalayaan. Nang matapos ang W W A, naibigay ang buong kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos noong July four, nineteen forty-six. Relasyong Hapon-Pilipinas. Sa kabila ng karanasang W W A, itinuturing ng maraming Pilipino na positibo ang impluensya ng Hapon at ang dalawang bansa ay may malakas na ugnayang diplomatiko at pang-ekonomiya ngayon.